Hello, beautiful people! Good morning! Kumusta po ang lahat? <laughs> Ayan, sinaraduhan ko yung dalawang batuta kasi gusto sumama dito. Si Papa na late ng gising. So, we're late. Ay, <laughs> yeah. Nagdidilig ako. Didiligan ko yung ano. Pa, nasan yung slipper ko dito? Diligan ko yung hi! Dito si Jamila, ayan. Jamila! Huwag kang pumunta diyan. Ay, nako. Baka tum- hindi na siya tumatawid, ano? Hindi na siya tumatawid. Hi, Jame! <laughs> Tabatchoy. Jamila Tabatchoy. Hello, Nanay Tess. Good morning. Ito yung mga ano halaman ko. Ito si Black Maria, oh. Sipag niyang mamulaklak. Ito, hindi pa ito namumulaklak eh. Tamad. Kaya binawasan namin ni Papa. Kumapal naman siya ngayon, oh. Variegated kasi ito, oh. Mm. And then, ayan. Ito natutuyo sa sobrang ano, sa sobrang init. Natutuyo siya, oh. Hindi pa uli. Kulay pink ito eh. Pink ba siya? Na nalimutan ko na, oh, violet. Nalimutan ko na. Oh, ito yung pink. Ito yata yung pink. Hmm. Mm-hmm. Ay, ito hindi pa rin ito nagkaano. Hindi pa rin nagkabulaklak. Itong isa nagkabulaklak na Milo Batik. Ito hindi pa. Hinihintay ko. Ito ngayon lang ito nawalan ng ano, bulaklak. Masipag din ito mamulaklak eh. Pero ano oh, kawawa sila oh. Natutuyo yung dahon nila sa sobrang init. Na-late si Papa ngayon na bumangon. Ayan na yung buong ano. Ay. Meron uli siyang bulaklak. Eto. Kaya lang hindi sabay-sabay. Ito bubuka pa lang sila oh. Ayan. Rotana Rainbow ito. Mm. Ako nun, pag magkaiba ng ano, basta't yung puti saka pink, ang tingin ko dyan, Mister and Missus Ha?
Andun yung dalawa, sinisilip ako sa bintana. Andun yung dalawa, sinisilip tao ng tao.
<laughs> Gusto lumabas ni Sky eh.
Sinisilip ako sa bintana eh.
<laughs> Eto, hindi na uli namulaklak mula nung ano, binawasan namin ni Papa. Mm, twenty-one kilograms well. Yeah.
Ito din. Ano nang tawag dito? Nalimutan ko naman ako ano ang tawag dito. Ito, twenty-one K G will din na white.
Parang nagawa ko yan, lang. Parang wala kayo. Hindi na kaya pero hindi sila po sa para may
Yun, lipstick. Eto. Lipstick yan. Yung iba, gumanda na siya, oh. Nasa likod. Eto, dati, ang liit na tagiltil. Asan na yung ano, hal? Saan na yata yan? Asan na yung maliit na maliit nun dito na ganito?
Matay.
Ay! Hala, namatay na siya. Talagang mahirap siya makasurvive kasi eh. Namatay yun yung sinasabi mo? Asan yung sinabi mo dito na namulaklak na? Eto? Ay, ito.
Ibang kulay sa kabila, ibang kulay.
Ay. Eto, oo nga. Fuchsia pink yan, oh. Tapos dito sa kabila. Pa, eto, oh. Mm, ito yung kulay niya. Ah, eh, mas perak ito. Ayan, iba din ang kulay niya nun, oh. Pero isang puno lang yan. Eh, mas perak ito. Mm. Ay, sorry po. <laughs> Ayan. Habang tumatagal yan, lumalaki din yung ano niya. Pero hindi malaking malaki yung kanyang bulaklak. Eh, mas perak yan. Isang puno lang yan, guys. Mm-mm. Eto, namulaklak na rin sila. Oh. twenty-one, ay ano, ah, dragon flame. Ayan. Dragon flame yan. Flex ko lang ha, <laughs> guys, sa mga mahilig sa halaman. Ayan. Meron pa yung isa, yung ano ko doon, tutubigan. Kunin mo yung nasa kusina.
Tubigan na.
Yung ganito, tutubigan.
Meron ka pa?
Hinati ko eh. <laughs>
Dinala mo sana.
Hindi, mabigat nga. Hindi makabuhat yung ano ko.
Ah.
Inayos ko yung, baka masira na naman yung in- in-edit ko, kaya iniwanan ko muna eh. Kaya ako lumabas saglit.
Mm. Yung magic water niya, pandilig.
Diyan ka kay Papa. Hindi ako makadilig.
Grabe yung ano niya.
Hmm.
Gustong lumabas talaga.
Paano eh, nasa kwarto lang kami. Kasama ko sila na nakulong. Ilang araw na ano, baby ano. <laughs> Bilis humaba ng ano balahibo nila oh. Mamaya nga bawasan ko uli. Ay, may langgam ka oh. Nakabili na yan si Papa ng ano, ng tinapay sa bakery. <laughs> Ang bilis. Pati pagwawalis niya dito, kabilis. Didiligan ko yung mga ano eh, tuyong-tuyo na. Nag-ano na lang kami, nagtitimba-timba na lang kami ni Papa.
Breakfast. Yan guys, umaga. Pag nakalabas kami.
Thank you. Hindi na ako lalabas.
Ano masa? Ano masasabi mo?
Thank you so much sa lahat ng pagmamahal mo. <laughs> Parang award.
Pa, paano pa?
<laughs> Thank you, Pang.
Welcome.
Ano ba naman gusto niyong sabihin ko?
<laughs>
<laughs> Di ba ako doon kakain sa labas?
Diyan ka na. Para matapos mo na yan.
Oh, masama.
Mamaya lalabas ako.
Hindi, tignan mo yung ano dyan, yung kung anong pwedeng karne na iluto.
Oo. Sausage.
Sausage.
Ay, mamaya tinan ko. Hmm.
Ano ba karne natin dyan?
Pata na lang yata yun.
May pakpak pa tayo dyan.
Ay, oo, yan, yan.
Hindi pa naluluto yun.
Mm.
Meron ba tayong pata?
Sige. Wala yata.
<laughs> Hindi, parang meron buto-buto.
<laughs> Pakpak pala yan.
Di ba parang bumili tayo?
Pakpak yun. Oo.
Hindi, at saka yung papaitan yung isa. Parang tatlo pa yun.
Mm, sige. Mm.
Check mo na lang ah. Ikaw?
Nandun, mamaya.
Doon ka, kakain ka na.
Oo. May kasi medyo makulimlim eh. Medyo ganyan yung panahon, medyo malamig. Maganda na rin lumabas siguro. At bibisitahin natin yung ating lote doon in case na maganda yung Ito na yung almusal natin. Ang bibigay ko kay Mama Love para doon na siya kumain. Hindi na siya maistorbo. Luto na rin naman yan. Okay, deliver na natin yung kanyang uh, almusal. Pasta sa umaga, saka yung kanyang kape. Madam, ito na po yung order niyo. Uy, nahulog pa. May darating.
Bakit? Hindi na ako lalabas?
Huwag na lumabas. Dito lang kami sa loob ng bahay, ano, nakakalibang. Kasi Bella, Bel, nangamot na naman. Yung ano to eh, yung... Sandali, tingnan natin yung title.
Abu Dhabi, U A E. Og kang Manghod Tibuak from Lapu-Lapu ug sa mga regular ko na natambay sa Lapu-Lapu. Shout out tayo mga gaw. Shout out! Shoutout ko first kay Rondanyo, Danyo, Valerium ug kang one G U. Shout out! Ug shout out lang ko ni Dave Ro Ramo Di Resca ug kang Cloud Skylight from Gautside, Danao City ug kang Ros Roste Aragon Montero. Magkapata, oy! Mga agaw, tudluan mo ni Jay, no? Kung saan pagpahuwa sa luwan. Tama mga agaw, no? Unahin mo ang kadok. Mao na na. Mao na na. Ano ka kidakol? Anak mati, isa ka mo, kuha na sa player. Nyagaw! Kami ko na kita na natay kapihan. Kasi na to, no? Agaw kang diri oy.
Okay.
Pinipilit siya.
Wow, sarap buhay ninyo dyan ah. Aga-aga naka-aircon ah.
Oh, nahihilo ko sa init.
Ah. Si Keke naman, oh, abalang gustong lumabas.
Ginising nga niya ako.
Hmm. Kumakat, kumakalabog yung pinto eh.
Natawag niya ako. Oo, gusto-gusto niya lumabas.
Hmm, ang init eh.
Ayoko naman.
Ayaw niya dito. <laughs> Ayaw si Bella na kan sa upuan eh. <laughs> Ah, safe. Safe siya na dyan.
Mm, hindi siya maano eh.
Ito, maharot ito si ano eh.
Parang si Sky.
Hmm, grabe naman.
Pag ano, pag gusto niyang, oh, tinan mo, ginugulo niya ako. Gusto niyang lumabas kami.
<laughs>
Ayoko lumabas nga. Bakit ba?
Ta- tara na, tara na, tara na, tara na. <laughs> Tara na, tara na.
Kumain na ba sila? Hindi pa.
Hindi pa.
O kaya naman pala nagyayaya eh.
Papakain. Ah, papakainin natin.
Kaya nagyayaya sa labas.
Hmm. <laughs> Kakain ka na?
Oh, tamo, kakain na, gutom na.
Hmm. Hmm. Sige, ayusin ko na pagkain nila.
Hmm.
Ha? Kain ka na?
Kakain ka? <laughs> Kakain ka ba kasi?
Kain ka na?
O, punta ka na doon kay Papa, kain na.
Dito na ko bigyan para malamig dito. Ayusin ko lang.
Mm, sige, gano'n.
Oo, kain ka na? Ha? Sure? <laughs>
<laughs> Gutom na gutom na siya.
Sige, sige, mamaya. Hmm, sige, diyan ka lang.
Dito ka lang sa akin.
Hmm. Kakain ka na? Ha? <laughs> Ah, sige, sige.
Patis, kalamansi, suka. Ensaladang kamo, talbos ng kamote. Yung ulam namin, chicken wings, saka ensaladang talbos ng kamote, saka ampalayang may itlog. Up, lunch time. Ano masabi mo ngayon?
Thank you. Ang sarap.
Welcome. <laughs> Dito kami sa kwarto.
<laughs> Dami naman natin pagkain pa.
Oh, para mamaya wala na tayong pagkain.
Hanggang hapon.
Sandwich na lang.
Lahat ito. <laughs>
Siyempre nga matira tayo.
Sky! Ay, nako. Shower ka na pa. Mm-mm. Mm. Ay, si Bella din. Mangpupunats din siya. Tapos, si Abi Bella man, ah. Mm, opo. <laughs> Mia. Oo. Siyempre, mabango yan. Rejoice yan eh. Halika na, halika na. Si Abi Bella naman po. Opo. Gustong gusto nila na ano, gustong gusto nila na napupunasan sila. Pa- lalo na pag sa araw. Opo. <laughs> Ay, ang bango naman ng Bella ko. Ang bango naman ng Bella ko. Eto si Bella, malakas siyang kumain ngayon. Si Sky, ang ano, grabe. Sobra. Halika na. Napaka-spoiled. Yung pagkain namin ni Papa, yun ang gusto. Naghahabulan, gumugulong pa yan. Grabe.
Kakaginhawa sila pagka ganyan. Pag ano naman, pag ganitong oras may aircon na. Mm. Magda-diaper ka bago ka tumabi dyan. Yung mga mahahaba kong pajama, sobrang haba yan. Hindi ko na pinaputulan. Kasi, ay! Nasabi ko na nga ba, yeah. Wait, love ko. Asan na?
Buti nakatapos.
Ha? Oo. Oh, ayun na. Naku guys, ganun lagi dito. Dalawang beses yan. Alas siyete, tapos alas otso, o kaya mag-alas otso. Yun, namamatay yung ano namin. Si Papa sabi ko sa kanya, mamaya na kami magbukas ng aircon. Kasi pag yung, nag, yung ano, yung nahuli ka, bigla na lang magbubukas. Nakita nyo, bigla siya nagbukas. Bigla nagkaroon ng ano, ng ilaw. Ay, masisira yung mga gamit. Marami nasira na. Sabi ko kay Papa, huwag siya mag-ano, magbukas pa. Dapat mga alas otso, ganun. Tsaka mahina pa yung kuryente pag mga six, seven, ganyan. Mahina, sisirain din niya yung appliances. Nahihirapan yung motor ng ano, ng aircon. Sabi ko, maligo muna kami. Ayun, binuksan niya. Buti na lang napatay ko kaagad. Hirap kasi ng ganyan eh. Diyan nasisira yung mga ano, diyan nasisira yung mga gamit sa ganyan. Mahina ang kuryente. Tapos yung papatay-patay, ganyan. Hmm, kita ninyo? Nawala ng kuryente. Ayan, ang nangyari. <laughs> Itong dalawa nagulat din sila, oh. Mm. Ito talaga hindi ito bababa dito kasi takot itong bumaba. Hindi yan bumababa pag nilagay mo dyan sa ganyan. Sa upuan, sa kama. Hindi. Pero itong si Sky, <laughs> hindi rin siya gumalaw eh. Ano, natakot ka? Dito naman si Mama. <laughs> Hmm. Dito man, ti Mama man. Opo. Magaling na yung sugat ni, ano, ni Bella. Grabe. Yung laman, lumalabas kahapon. Ang pinanggamot ko lang sa kanya yung ano, yung yung spray na ano, nagamot dati ni lang, naalala ko na naman ni Cheesecake. Diyan ka lang ha. Wala ng kuryente, wait natin ng twenty minutes. Na, gusto niya to. <laughs> Gusto ni Bella yan eh. Na, Bella. Bella G. Gustong gusto ni Bella G yan eh. Inom tayo? Ha?
Luto na ako.
Ah. Uy. Mm. Kain ka na. Tinan nyo ha.
<laughs> Ang galing. <laughs> Oh, ito namang si Spoiled. <laughs> Mm.
Yan o, nakahanap na.
Ay, oo nga. Ay, nalunok mo na. <laughs> Guys, alas diyes na po ng gabi. Hindi kami makatulog-tulog ni Papsi kasi yung kuryente namamatay-matay, patay sindi. Eh, kailangan naming patayin din yung aircon para kapag sumindi uli, hindi siya ano, mabigla. Baka kasi masira yung aircon namin. So, ayan guys, hanggang dito na lang yung vlog namin sa araw na ito. We'll see you again tomorrow. Good night! Hi guys! Salamat po sa panonood ng aking mga video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na! Bigyan niyo din po akong thumbs up!